Hello guys! Ito na naman guys. Oh, ang haba na ng balahibo ng aking kilikili guys, di ba? Oh. So, ating iwawax ngayon yan guys. Ito pa guys, ang haba na. Nasugat siya kasi meron siyang tagyawat. Yan, isa at dalawa. Yan, tagyawat. So, iwawax natin to ngayon guys. Tanggal to lahat ngayon. Ito yung ating gagamitin guys sa pagwawax. Yan, ididikit lang natin to sa kilikili natin. Ganito guys. Yan. Didikit. Tapos, ganyanin siya para matanggal yung mga, yung hilod-hilorin mo siya para dumikit. Tapos, ang paghila guys is pababa. 1, 2, 3. Ayan guys, ang dami. O, diba? Ulit-ulit kasi may natira pa. Paakyat naman ang paghila. Ayan, ang dami siya oh. Yan guys oh, tanggal yung mga balahibo. Yan. Ayan na guys, malinis ang aking kilikili. Wala na yung mga balahibo. So sa kabila naman tayo guys na kilikili ko. Ito na naman kabila. Bubunutan. Ayan siya guys, oh, mahaba. Yan, bubunutin naman natin siya ngayon. Ilalagay natin yung wax natin. So ito munang maliit na wax ang ilalagay natin guys. Kasi madami itong maliliit kaysa mong ano eh. Kaysa yung malalaki. Guys, so tanggal siya. Ayan. Tanggal. Balik natin ulit. Dikit natin ulit. Ayan na guys. Wala na siyang balahibo. Ayan. Tanggal na siya guys. Ayan. Diba, malinis na siya. Yan ay dahil sa wax na ito guys, ang ginamit ko. Yan, wax. Paano ba to para hindi mabaliktad? Basta yan yung ginamit ko guys.